Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Yan, at kasama ko po si Katkat, si Kukong, si Nining. Kasi nadaanan ko sila dito sa kalsada, naglalaro, ay niyaya ko sila. Actually guys, itong iba-vlog natin ngayon ay yun yung mga nakaraang ano pa, ginawa natin, project natin para kay Ejong. So titignan natin yung resulta ng binigay sa atin ni Ma'am Cindy na 10,000 pesos kung saan napunta, at nandito sa akin yung resibo. Meron pa ding sobra ng kunti, hundreds na, at ibibigay na natin sa kanila. At pakita natin kung ano na yung progress ng bahay nila, kung hanggang saan natapos ng 10,000 na naman. Kasi nakita nyo naman sa mga nakaraang video natin is flooring pa lang. Yung 10,000 is para doon sa walling. So titignan natin kung saan yung wall na nakarating, no? Let's go! Ganda na po ng bahay ni Kuya Ejong. Wow, talaga, yes. Palakpakan naman, palakpakan. Apat na tayo magpapalakpak ngayon dahil kami-kami lang po dito. Yan, halika, Kuya. Yan guys, ipapakita ko lang naman ang house tour ng bahay ni Ejong at ni Catherine. Wow, meron na. Nasiparate na natin. Ay na, may imagine na natin kung nasaan yung kwarto, no? Dati hindi natin ma-imagine kung saan ba kwarto dito, no? Dito ngayon, ito na. Kwarto siguro ni Ejong, ni Catherine, si mama niya, tapos si papa niya. Tapos pag mamasyal ako dito ako sa sala nilang malaki, oh, di ba? Napakasimple lang ng bahay nila pero maganda. Yan, no? Meron na siyang apat na hollow blocks na nakapatong, ibig sabihin, ilang hollow blocks na lang, tapos pwede na siyang bubungan. Yan.
Nakaabang na din ata ng ano.
Ito, pakita natin dito, nanay, halika nanay. Yun. Yun yung para naman sa CR nila, ongoing na ano. Tapos, syempre medyo dili-dili ng konti dahil si tatay ni Ejong ay meron na kasi siyang trabaho ulit. Nandun na ulit sa fish cage. So, hindi niya ulit maasikaso ng ano kapag ka nandito siya, saka lang ulit naghuhukay ng mga ano. So, ngayon, napakaganda ng ano ng araw nila nanay kasi talagang malapit-lapit na nanay, no? Almost siguro mga 60% na natapos na yung bahay nila. Kasi ito okay lang kahit walang tiles, tapos walang mga palitada. Ang importante nito, ang susunod dito is kunting walling na lang, tapos ano na, roofing na, bubong. Yun na yung ano, nakaraan, na-vlog naman natin na galing kay Ma'am Cindy na 10,000 nanay, ano? Yun, inasikaso ko agad yun at nandito yung resibo. Papakita natin lahat sa mga viewers natin na talagang naibili natin yung lahat. Ito, meron tayong 250 pieces na hollow blocks, 8 bags na semento, 50 pieces na 9 mm, tapos 1 half load ng pine sand. So, a total of 8,100 Ngayon, napag-usapan namin ni nanay ito. Actually naman yung gumawa ng kanilang bahay ay kapatid mo, nanay. Yon, so nagbigay muna ako ng 1,000 ulit kay nanay noon kasi 10,000 naman para doon sa gumawa dito sa kanilang bahay. So nandun yung merenda. Natutulan, napakatipid pa nga noon kasi kahit na yung 1,000 na yun is ang dami kasi nila. So merinda, pinamerinda na lang ni nanay. Tapos yung iba doon, yung dalawa or isa lang, yun lang yung binayaran talaga ni nanay doon. So gumastos na agad tayo doon ng ano, 8,210 pala guys. So may natitira dating 1,790. Binigay ko kay nanay yung 1,000 kasi para doon sa labor nga. Tapos may natirang 790. Ibibigay ko na sa'yo, nanay. At ano, oh, 5, 6, 7, 720. Yon, meron pang 20. Akala nyo guys, nangungupit ako ha. Alam niya na yan. Ni pisong duling. Ha? Hindi ako nangungupit dyan. Alam na nila yan. Pero hindi, gino-joke ko lang kayo. Talagang nakaliquidate lahat. Nakapapil lahat yan. Taos pusong nagpapasalamat. At siguro, mayroon na ulit masasabi si nanay para sa resulta ng kanyang bahay. Ano masabi mo kay Ma'am Cindy, nanay?
Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Sir D na nandyan po palagi na nakasuporta sa amin. Sir, thank you, thank you po.
Okay, thank you, nanay.
Kung wala ka po, wala rin po itong naumpisang bahay namin.
Oh, thank you. <laughs> Okay.
At kay ma'am na nasa UK po, thank you po, ma'am. Dahil kung hindi po kayo, hindi po naumpisahan. At kay Ma'am Cindy po, maraming maraming salamat po, ma'am, sa binigay niyong 10,000.
Tama. Oo. Kasi ano, si Ma'am na nasa UK, London, tapos ngayon naman na si Ma'am Cindy, ano nanay, sila yung mga sponsor nanay dito.
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa binigay niyo. Ito na po yung resulta. Thank you, thank you po. Sana po mag-ingat kayo dyan palagi. I love you po.
Okay, thank you, thank you nanay. Ikaw naman kuya, malapit-lapit na talaga. Malapit-lapit na talaga. Pwede bang makitulog? Eh, tawa si Joe. Ano, AKA Diwata. And guys ha, sabi nyo ha, Diwata Junior ha, may bahay na siya si Diwata Junior ha. Kala nyo ha, hindi. Diwata. <laughs> Ijo, ano sabi mo kay Ma'am Cindy?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyong 10,000. Malaking tulong po yan para magawa ng bahay namin.
Oo, actually nagawa na nga eh. Ano nga, oh, resulta oh.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Ah, okay. Ikaw naman ate, ikaw naman ate. Masaya, masaya, masaya lagi sa ate oh.
Ma'am Cindy, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po. Malaking tulong na po ito sa amin.
Oh, wow. Sobrang laking tulong po talaga. At syempre, insert ko din yung pinakaunang sponsor nila para dito sa flooring, sa mga layout, is si Ma'am, ano, si Ma'am na nasa UK. Alam niyo naman po yun kung anong pangalan niya. Actually, medyo naging private yung mga pangalan nila ngayon kasi ayaw nila ma-broadcast sa mga ano, sa mga public na. Pero at least alam nila kung sino yon at na-vlog naman kasi natin, nandun yung mga pangalan na nila nakarano. So, Grabe, walang sawang pasasalamat po dahil sa inyo natutupad, unti-unting natutupad yung pangarap na magkabahay nila nanay. Siguro pagdating ng araw, pag natapos na to, bago sila, you know, pag natutulog sila, naaalala siguro nila lagi yung mga ano. At saka ito na siguro yung isa sa mga bayad sa mga pag ano na nila sa mga, siguro sa mga tiyaga na rin sa pag-games namin, no, dahil nakilala rin sila. At ako ay natutuwa dahil ako naman ay kahit minsan busy, maraming pinagkakaabalahan, ay iniraraos pa rin namin yung mga games namin. At nakakakuha kami ng mga sponsors, yung mga allowance ng mga bata, yun yung pinaka-importante. Doon ako nakapokus guys talaga, doon yung para kay auntie na sponsor para sa mga bata kasi yun yung 500 pesos every month na meron po talaga sila. Kaya walang sawang pasasalamat, sobra-sobra para po kay auntie. So, next, at hopefully, kasi may trabaho na si tatay. At yun nga, ang maganda kasi dito sa kanila guys, kapag ka nagkaroon sila ng sponsor, tulong-tulong kasi sila dito, kaya malaki ang tipid para sa labor. Kaya yun yung isa sa mga ang laki talaga na natitipid nila. Ang dami kasi nilang nagtutulungan dito. May pinsan si nanay, mga anak niya, tapos yun si tatay, tapos ako. Oh guys, pasensya na, wala akong maitulong. Parang ako lang yung pumupunta doon sa hardware para bumili. Inaasikaso ko, tapos oh, pinapamerinda natin yung mga nagdi-deliver para mabilis ang buhat. <laughs> So, yan guys, hanggang dito na lang po yung video namin. At hindi hindi po namin kayo makakalimutan lahat ng mga sponsors po namin dahil isa kayo sa lahat ng mga tumupad ng mga pangarap talaga namin, especially mga bata kasi napakahirap ng buhay pero tuloy-tuloy pa rin. At ang masasabi ko lang, lahat ng mga bagay, at sinasabi ko naman sa kanila lagi na ina-appreciate lahat ng mga bagay na dumarating sa atin kasi hindi yan panghabang buhay. Sana ngayon, kagaya ngayon, nanay, at ito sila Ejong, naririnig nyo na itong mga ito is, syempre, malaki ang utang na loob namin talaga sa mga sponsors. So, if ever na makapunta kayo dito sa amin, balang araw, welcome na welcome po kayo. Although hindi po masyadong, kumbaga hindi masyado, hindi mayaman, hindi ano, pero siguro meron kaming maibibigay ng mga pagkain na baka pwedeng, baka gustong-gusto ninyo, ganon. <laughs> Yan lang yung maibigay namin. Pero yung mga naka-aircon, baka malabo pa po. <laughs> So, hanggang dito na lang yung video namin, ma'am. Maraming maraming salamat talaga. Sobra-sobra. Hanggang dito na lang yung video namin. Bye-bye! I love you po!